Lalaki sa Taytay Rizal arestado matapos ireklamo dahil sa pag-ingay at pagsusugal sa kalsada. Ang sospek nahulihan din ng iligal na droga. Si Bien Manalo sa detalye.
Diretso sa presinto ang lalaking ito na kinilalang si alias Ray matapos arestuhin ng Taytay Police. Inireklamo kasi ang lalaki ng pag-iingay at illegal gambling sa kalsada ng Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal. Ayon sa mga pulis, isang concerned citizen ang dumulog sa kanilang tanggapan tungkol sa grupo ng mga lalaking nagsusugal sa lugar sa disoras ng gabi.
Nung pagdating po doon ng ating mga tropa, binerify at na-confirm nga na meron pong maingay doon sa lugar. Kasi alanganing oras na yun, madaling araw na. Nakita po nila na may grupo ng kalalakihan. Nagpakilala silang pulis. Nakita nila na nagiinuman pala sa kalsada at habang nagiinuman ay nagsusugal, nagkakarakrus itong mga kalalakihan na to. Kaya agad pong nagpakilala nga yung pulis at hinuli yung inabutan. At kung saan nakita po na mayroon nakaumbok sa kanyang bulsa.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng mga pulis, nakumpiska rin sa mga sospek ang ilang pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit isandaang libong piso, habang nakatakas naman ang mga kasamahan ni alias Ray.
Nung makita sa bulsa niya po isang pouch at tatlong sachet po ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng seventeen point zero grams at nagkakahalaga more or less ng one hundred fifteen thousand nine hundred forty pesos po.
Itinuturing ng pulisya na newly identified street-level individual si alias Ray habang patuloy din ang kanilang investigasyon kaugnay sa pagkatao nito. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek na nahaharap sa patong-patong na kaso, kabilang na ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.